Welcome to my YouTube channel. Please subscribe and watch my video guys. Sa Baker's Hills ito, Puerto Princesa City, Palawan. Mabuti na lang pagpunta namin hindi gaanong mainit, maganda ang panahon at medyo mahangin. Ang daming tao palagi dito guys. Pumupunta talaga ang mga turista dito guys kapag pumupunta sila ng Puerto Princesa. Madalas dito ay gusto kong magtambay at yung iba guys may nakikita ko dito sila nagde-date, dating place.
Mm-hmm.
At may mga kainan dito sa tabi-tabi, restaurant at kung ano-ano pa, pizza, halo-halo. Kumain ako dito ng halo-halo. At pwede kayo mag-tricycle o multicab o magmotor or kotse pag pumupunta dito. Dahil hindi naman ito malayo guys, napakalapit lang ito sa bayan. At huwag niyong kalimutan guys, meron silang hopya dito. Marami siyang flavor. Ubi, munggo, at kung ano-ano pa guys na mga hopya dito, gawa dito sa Baker's Hills Bakery nila. Tuwing nagbabakasyon sa Pilipinas, talagang taon-taon guys, pumupunta kami dito.
Relaxing.
Nakakamiss kasi palagi. Ang sarap kasing tambayan, mahangin, fresh air. Please watch guys. Mamasyal muna kami. Salamat sa panonood.
No, Tantan leader. Wak wak. Ikaw video. No, tingnan mo. Oh, diba? Ay, nako. Ano ko na J J pala? Tantan. Ano ba naman yan? Ah, peacock. We can the peacock here. Tingnan mo natin yung peacock.
Hindi pa siya nagbuka. Mas maganda pag nagbuka siya. Ang ganda ng kulay. Ang kanyang pakpak. Ito bago ito, no? Ganda ito sa gabi. Ilaw yata ito sa gabi. Parang may pasyalan dito sa gabi, no? Baby dolphin. Ah, penguin. Meron din pala sa taas. Ingat, Jay, ha? Ano, ay, tanta, ano ginawa mo dyan? <laughs> Hinila. Ano ginagawa mo dyan? <laughs>